Ah, apri i regalo di nonna. Uh -huh. Uh -huh. Wow. wow! Ti piace? Uh -huh. due. Wow. Wow. wow! Grazie nonna, c'è ancora, mm. oh scusa. Ha co co regalo co. qua. Adesso c'è ancora un regalo. Ecco. Siya, regalo, sino, ni regalo ni Ninang. Ni regalo ni <laughs> kie. <ekye questa. laughs> e kie questa. <Kye>. <laughs> e kie. Peppa Pig. Peppa. Peppa Mama. <laughs> Ay, isto ki che Peppa. Ante, ayan ang Peppa Pig. Ante, ayan oh, ang Peppa Pig. Hmm. Ay, visto. Ay, <laughs> Ay, kesta na. No? Well, Sa loka, isa? Eh? Mas maganda yung regalo ni Ninang. grazie, Ninang. Batsyo mo nga roda ko. Batsyo daw. Batsyo daw. Batsyo mo ako, ah. Ay, kukunin ko na yan. Dali na daw. Bacho oh. mo muna ako, batsyo. Batsyo na. <laughs> ay, ay. Ay. Ay, kinola. Ay. Mmm. <laughs> Ayaw niya, Ayaw. <laughs> hindi do kasi pa, pig-pig lang. pig <laughs> ah, oh niya. Oo, tuti-trem. Bagbe niya Madonna. Wow. wow! Yung regalo mo Ati Matit. Yung regalo ko? Ano? Di ba, damdari nga pala. Nandiyan <laughs> ko. comprare ah si George naman. Nasaan si George? Di mo, dobyang comprar ay George. Ganyan <laughs> din kalalaki. Oo, oh, ganyan din kalalaki. Pero si George maliit na lang. Kasi hey, si chow si na, Sisi. Si chow, chow ka na. si. -si chow na. Charita, chow, chow. Chow, chow na. Chow, chow na. Bye-bye. Bye-bye na, ikaw ah. Bye. Mm -hmm.